Isang kadete ang pumanaw matapos parusahan bunsod ng pag-thumbs up sa group chat na isinagot ng biktima sa sospek. Ayon sa ulat, pumanaw ang kadeteng si Vince Andrew Delos Reyes, nineteen anyos, na tubong Baco Oriental Mindoro at nag-aaral sa Maritime Academy sa Barangay Canlubang sa Calamba City, Laguna. Ayon sa investigasyon, matapos umanong maghapunan si Delos Reyes ay ipinatawag ito ng isa pang kadete na mas nakakataas sa kanya at pinag-ehersisyo dahil meron daw umano itong nagawang kasalanan. Pagdating ng biktima sa kabin ng sospek, pinag-ehersisyo ito bilang parusa. Ngunit sa kalagitnaan ng parusa, nagreklamo si Delos Reyes na nahihirapan itong huminga. Maya-maya pa, ito ay bigla na lamang nagkolaps. Isinugod ng mga kasamahang kadet si Delos Reyes sa Global Care Medical Center sa Canlubang, kung saan idineklara itong patay bandang alas sais kuwarenta y nuwebe ng gabi ng umatending doktor. Nang tanungin naman ang mga kaklase ni Delos Reyes kung anong naging kasalanan ng biktima para ito'y parusahan. Ayon sa ilang kaklase, posible umano na ang pagsagot ni Delos Reyes ng thumbs up sign sa group chat ang naka-offend sa superior. Dagdag pa dito na posibleng hindi nagustuhan ng senior class ang pag-thumbs up imbis na pagsagot sa formal na pamamaraan. Kaagad namang dinakip ng pulisya ang nasabing senior officer at nahaharap ngayon sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Hindi naman kumbinsido ang ina ng biktima na walang foul play sa pagkamatay ng anak. Ayon pa sa ina ng biktima, wala umanong problema sa kalusugan ang kanyang anak base na rin sa medical test nito.
Hindi ako maniwala kung exercise lang. Exercise? Ikamamatay. Kung nakita niyo ang itsura ng anak ko sa video ko, sa picture ko, kung exercise lang.
Sige.
Saan ang sinabing iingatan? Huwag mag-alala, mga magulang at mga anak ninyo dito, iingatan.
Humingi ng hustisya ang pamilya ng nineteen anyos na kadet na si Vince Andrew Anihon Delos Reyes. Si Vince ay isa sa mga kadete sa Maritime Academy. Pumanaw si Vince noong July eight, twenty twenty-four habang tumatanggap ng parusa mula sa isang senior na kadete. Base naman sa write-up ng Inquirer, binanggit ng ina ni Vince na nagngangalang Ana na hindi siya naniniwala na tanging physical exercises ang naging dahilan ng pagpanaw ng anak. Dagdag pa nito, magaan lamang umano para sa kanyang anak na gawin ang one thousand push-ups. Imposible umano na pumanaw ang anak dahil lamang sa physical exercises. Binigyan diin din ni Ana na maaring may iba pang ginawa sa kanyang anak bukod sa physical exercises. Napag-alaman niya umano na isinagawa ang pagpaparusa sa anak sa loob ng isang kwarto. Tila may nakikitang foul play ang pamilya ni Vince. Kaya naman, umaasa sila na mabibigyan ng hustisya ang pagpanaw ng kanyang anak. Kung kayong tatanungin, karapat-dapat bang bigyan ng parusa ang ganitong kaliit na pangyayari? Marami sa atin naiinsulto pag nire-replyan ng thumbs up dahil para sa ilan, ito ay kawalang respeto. I-comment ang inyong reaction sa baba at pag-usapan natin yan. At kung bago pa kayo sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe.